Okay, Rudy, so ito na nga yun, no? Ito na yung ating part two. Woo! So, so far, ito nga yung helmet. Medyo okay naman siya gamitin. Yun nga lang, eh, nagbe-blur yung visor. Nag, tawag yun eh, nagmo-moist. Lamig, okay na lang. <laughs> Ang lamig. <laughs> So, ayun nga, no, Rudy's. So, ano nga ba nangyari kay Commander? Ba't hindi ako nakapag-vlog? Well, baka yun, na-hospital kasi siya. Na ano siya, na-confine. Dahil sa sakit niyang anemia. Kasi may sakit siya anemia eh. Eh tapos eh, may nainom pa siya na something. Kaya, ayun, na-triggered yung anemia niya at tulungan, tuluyan na uwi sa confine. Buti nga, yung pagka, yung pagka-confine niya is parang hindi naman yung comatose, nauwi sa comatose. Buti na-confine lang siya. Tumagal din yun ng ilang days. Siguro days and weeks. Kasi nangyari kasi yun around na, ano, around matatapos na yung isang linggo. So, kumbaga two months, two months siguro, ten days and two months siya nagstay sa ospital. So medyo syempre, ah, nag-alala ako. Saka hindi ko rin mapuntahan dahil nga may naasikaso rin ako. Hindi rin ako maka makapag ano ng schedule. Kaya buti na lang, nandyan si Jam. Siya nagbantay. Sila Ate Kat, sila, na, sila nagbantay kay Commander. So maraming salamat sa inyo. Love you. So, ayun, uh, in some case, nagano rin siya, fifty fifty, agaw buhay. Dahil nga sobrang lala. Parang katulad nung lubak na yun, malala. <laughs> So ayun, kasi yun nga, sobrang lala. Eh, nagagaw buhay siya dalawang beses. Tapos yung pulse niya, medyo tumitigil sa pagtibok. Tumitigil-tigil, tapos biglang titibok ulit. Medyo nakakatakot, medyo nakaka, ano, nervyos. Basta lahat.
Kasi hindi mo alam eh kung yun na ba. So syempre pray pray lang. And ayun, hanggang sa dumating na yung araw na nakauwi na siya. So ngayon nakauwi na siya, na recovering na siya. At uh, pumapasok na rin naman na siya. Pero syempre, as much as possible, sinasabi ko sa kanya, huwag mo na pumasok at mag fully recover. Kasi kaklase naman niya si Jam. E de mababalitaan ako kung may activities, may ano. Diba, katulad ng ginawa namin. Nagkaroon sila ng activity, kami na gumawa ni Jam. Diba, nag-contribute ako. Ako gumawa ng mga activities niya. Kumbaga, we handle her, ano, we handle, we handle her activities para hindi siya maipa-, mapag-iwanan, hindi siya mahuli, hindi siya bumagsak. So, sh- shoutout din kay Jam. Maraming salamat sa iyo. Lagi ka nakasupport sa amin. So, ayun. Alam kong may isa dyan na matutuwa dahil sa kwentong to. Kasi gustong gusto niya may mangyari kay Commander eh. Kasi common enemy niya. <laughs> Common enemy plus common nemesis sa akin. Kaya, ayun. Kung hinihiling mo na may mangyari sa kanya, nangyari pero hindi na tuluyan. Kaya sorry na lang sa'yo. If pinagdadasal mo na matuluyan siya, eh, God will never granted that wish or granted that prayer. Because He will not tolerate it. He will never do such a thing. Alam mo kung saan ka humiling? Sa demonyo. So ayun, yan lang naman guys. Maraming salamat sa panonood. Lagi niyo tatandaan, we use the road, we rule the road.
Revolt, pedal to the metal, chill, pedal high, rhyme sharp like shadow, fast matakot sa dilim, yeah.
Nexus Rider signing off.
Nexus Rider now you're net, rule the road, rule tropical. Nexus ang no fix, no filters, pure truths. Windows down, the wind screams, our hidden manifestations. Kahit saan sulok, bomba lang, kahit saan, saan dalhin stars.